Para sa mga nagtatanong tungkol dito kay Rockbros M one G P S Bike Computer, okay daw ba siya? Sulit ba kung bibili rin sila? Maganda daw ba yung performance? At kung wala daw ba akong na-encounter na problema? Spoiler, meron akong na-encounter na maliit lang naman na naging problema ko dito kay Rockbros M one. Kaya after ten months na ginagamit ko siya, ito na yung update review ko para kay Rockbros M one G P S Bike Computer. Hey guys, it's Mister B. ten months ko nang ginagamit si Rockbros M one at ngayon ay isi-share ko sa inyo kung ano yung naging performance niya in ten months. Meron akong tatlo na sa tingin ko ay uh, naging magandang performance ito ni Rockbros M one. Unahin na natin dyan ay yung battery life niya. Pagdating sa battery life nito ni Rockbros, wala akong masabi dahil sobrang haba talaga ng battery life niya. Kahit gamitin mo siya sa isang whole day bike ride mo ay pwede mo pa rin siyang gamitin the next day dahil sobrang tagal talaga ng battery niya. Second ay yung data transmission from bike computer papunta kay Strava. Sobrang dali lang or hassle-free yung pag-share ng bike ride mo galing dito kay Rockbros M one papunta kay Strava. In less than one minute ay mai-share mo na kaagad yung bike ride mo. Third ay G P S connection. Masasabi ko na reliable and stable yung G P S connection nito ni Rockbros M one dahil nung uh, na-testing ko siya sa Mayon three sixty, never akong naka-encounter ng G P S lost connection. Uh, habang nagra-ride ako, kahit nasa remote area ka, hindi mapuputol yung G P S connection mo. Kaya pagdating sa G P S connection, I think uh, okay na okay din to si Rockbros M one. Importante yung G P S connection para sa akin dahil ito yung magbibigay sa iyo ng uh, accurate data, accurate tracking habang ginagawa mo yung bike ride mo. Kaya pagdating sa G P S, I think okay na okay si Rockbros M one. Pag-usapan naman natin yung uh, nabanggit ko kanina na naging problema ko dito kay Rockbros M one. Merong feature ito na automatic pause and automatic recording. Ibig sabihin, habang nagra-ride ka at na-detect ni Rockbros na or ni bike computer na huminto ka, ay automatically magpo-pause yung recording niya. At kapag na-detect niya na bumalik ka na uli sa bike ride, ay automatic din siyang magre-record. Nung ginagawa ko yung Mayon three sixty ay uh, naisipan kong huminto saglit para mag, magpahinga uh, ng konti at uh, bumili ng tubig. Nung bumalik na ako sa bike ride ay hindi ko na chinek yung computer kung automatically ba siya na nagre-record. And along the way ay naisipan kong i-check kung ilang kilometers na yung tinatakbo ko at nagulat ako na nakita ko yung bike computer na nakapause yung recording niya. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya, kung nagkaroon ba siya ng uh, system glitch o kaya ay uh, G P S lost connection.
Pagdating dun sa G P S lost connection, medyo duda ako dahil nung chinek ko yung bike computer, connected pa rin siya dun, dun sa G P S niya. Uh, hindi ko lang talaga alam kung anong nangyari, kung uh, system glitch ba siya or nagkaroon lang siya ng error that time. So far, isang beses ko lang siya na-experience. Uh, never nang nangyari ulit sa akin yon kapag uh, nagra-ride ako, chinecheck ko. Uh, once lang talaga siya nangyari nung ginawa ko yung Mayon three sixty. So kaya ngayon ang inuugali ko, chinecheck ko na siya kapag huminto ako at babalik na ako sa bike ride. Chinecheck ko yung computer kung nag-automatic ba yung recording niya para lang uh, wag mawala yung data. Sa mga nagtatanong naman na sulit ba akong bibili ng uh, ganitong uh, bike computer? Para sa akin, sulit pa rin si Rockbros M one. Battery life, ha, maganda yung uh, screen niya. Sa akin kasi gusto ko yung large screen dahil kapag nagre-ride ka, gusto mong tingnan yung mga data na gusto mo, like uh, ilang kilometers na or yung time, mabilis mong makikita dahil maganda or malaki yung screen niya. Basic lang yung ino-offer nito ni Rockbros. Uh, meron siyang i-record niya yung bike ride mo, meron din naman siyang gradient, at uh, kilometers at kung ano-ano pa. Pero kung naghahanap ka ng navigation, walang navigation to si Rockbros M one. Kung yun ang gusto mong uh, bike computer, I think ang kailangan mong computer ay yung medyo higher yung model niya. Pero kung ang mga kailangan mo lang ay mga basic na uh, information gaya ng uh, magre-record ng bike ride mo, isi-share mo kay Strava, gusto mong makita yung gradient mo at iba pa, meron, meron naman yan si Rockbros M one. So para sa akin, sulit pa rin siya. Hanggang ngayon, ito pa rin yung ginagamit ko at uh, wala pa naman akong balak magpalit. Uh, hintayin ko na lang siguro kapag uh, kaya ko nang bumili ng may navigation kasi medyo expensive talaga yung mga ganong uh, bike computer. Okay guys, thank you for watching this video. Please like and share, and I'll see you again in the next one. Ciao!
Share ko na rin nga pala sa inyo na si Rockbros M one at saka si Cycplus M one ay pareho lang sila. Kaya kung bibili kayo ng bike computer, kung Cycplus or Rockbros M one, okay lang yun dahil pareho lang naman sila ng model. So depende na nga lang sa presyo yan, kung alin yung mas murang makikita nyo, uh, sa Lazada or sa Shopee.